Hello, magandang hapon mga kapaps. Sa for today's videos mga kapaps, ah, nandito na naman ako sa aking garden. Ayan, sa aking taniman na papaya at naglinis po tayo. Ayan, oh, malinis na yung ating papaya na red, ah, red ladies papaya na sinira po ng bagyo nung nakaraang buwan na ulan ng ulan. Pero makaka-recover pa naman to mga kapaps. So ayan, oh, may mga bunga na rin. Sayang, pero sayang kung hindi sana nasira po to ng ulan ay maganda sana yung ating uh, papaya. Pero sige lang mga kapaps, at tuloy pa rin tayo sa laban kahit na sinira ng ulan. So at least mayroon pa rin bunga yung ating uh, papaya. At nilinis ko na naman sila mga kapaps. Ayan, tingnan nyo naman ang linis na ng ating garden mga kapaps. So ayan oh, napakalinis kasi yung gilid kasi nito, mga sitaw to eh. <clears throat> So ayan. So konti na lang to mga kapaps yung lilinisin ko, yun na lang. Uh, yun na lang yung natira. So bukas ko na yan titirahin. <laughs> Si hapon na, uh, mag alas singko na mga kapaps. Ayan oh. Konti na lang yung natira na lilinisin natin. So bukas na yan. Pero dito, ayan, napakaganda na. Napakalinis na ng ating uh, uh, taniman ng papaya. Ayan. So kung hindi sana sinira ito ng ulan mga kapaps, marami sanang mga bunga ito. Kaya lang oh, sinira ng ulan. Pero mayroon namang puno dito mga kapaps na napakaraming bunga. Ayan oh. Saka yun oh, daming bunga rin. Saka yun nandoon ko. Napakaraming bunga. So sige lang, tuloy lang tayo ng tuloy mga kapaps. Kahit na sinira yung ating pananim. So yung mais ko nandoon sa kabila, medyo okay na rin. Ayan oh. Ayun, sa kabila. Akyat doon sa taas, oh, ayan, may meron tayong garden doon sa kabila. Ayun. Ayan yung ating garden sa kabila. Saka paakyat doon sa bundok. At marami rin tayong tanim doon na mayroon tayong tanim doon mais, patula, saging, at saka uh, tawag nito, uh, kamuting kahoy doon sa may bundok. Doon sa unang vlog ko pinakita ko yon, yung tanim ko na kamuting kahoy mga kapaps. So ayan, dito tayo sa aking garden. So napakalinis na. Ang ganda na tingnan yung ating uh, taniman. Uh, ito ay mga papaya, uh, red ladies papaya. So napakasarap ng laman nito mga kapaps. At saka ano siya, yung parang orange na orange, yung pula, pula na orange, yung matina, basta masarap. Uh, itong papaya nating tanim mga kapaps. So meron pa akong hunol doon. At ay doon ko yan itatanim ulit sa may bukid.
Kaso yung unang tanim ko doon mga kapaps, na nagtanim din ako doon, pinutol kasi ng mga daga yung tinanim ko doon, kaya magtanim tayo ulit. Pero dito sa may gilid ng mais ko, meron na rin akong tinanim dito na papaya, para hindi tayo mawala ng mga papaya mga kapaps. Saka may mga malunggay tayong tanim pala dyan. Saka meron pa akong hunol na malunggay doon, hindi ko pa naitanim. Sa yung uh, ano ko, yung ampalaya, mga Miyerkules ko na siguro pwede ko na yon itanim kasi buhay na yun eh. So, antay ko lang mga kapaps na gumanda yung pagkabuhay ng ating ampalaya bago natin itanim. So tuloy-tuloy lang tayo dito sa probinsya mga kapaps. Tuloy-tuloy lang. Uh, tanim lang tayo ng tanim. Kahit talo, malay natin, darating yung araw na gaganda din yung kita natin sa pagpa-farmer, sa pagtatanim. So sa ngayon, ito ay ano lang to, uh, experience ko pa lang kasi bago pa lang ako nagtatanim. So tuloy-tuloy lang tayo magtanim. Kulang lang tayo sa mga materialis na gagamitin sa garden. Kulang bitin ito sa abono, wala tayo pang abono. Kagaya ngayon, yung mais ko naabunuhan ko na rin, nakapagbili na rin ako ng abono kahit papano. Pero bahala na. <laughs> Basta magtanim lang tayo na magtanim mga kapaps. Tayo titigil sa pagtatanim. Baka balang araw sa success din tong ating uh, pagsisikap sa pagtatanim. Uh, kagaya nung tanim ko doon na kalabasa, napakarami yun. Pang napakala, napakarami yun, mahigit yun mga nasa mga seven hundred kapin kapuno na, na tinanim ko na kalabasa. Kaso lang walang nangyari, inubos ng kain ng daga mga kapaps. So okay lang yun mga kapaps. Tapos tinaniman ko na lang ng saging. Ay sayang yung ano, sayang yung yung lupa na walang tanim. Kaya hindi ako ulit nagtanim ng kalabasa, ay tinaniman ko na lang ng saging mga kapaps. So tuloy-tuloy lang tayo sa laban mga kapaps sa pagtatanim. Hindi tayo titigil. Tulad nito, oh, kahit binaha, inabot kasi dito ng baha mga kapaps, kaya nasira yung papaya ko. Saka meron din mala, marami tong papaya kong tanim, ah, mahigit ah, mahigit ah, two hundred kapuno tong tanim ko na papaya kasi meron pa ako doon sa kabila. Saka meron din ako doon sa kabila. Pero pagkatapos ko nito, malinis ko na yun dito mga kapaps. At saka maitanim ko na yung ampalaya. Nilipat na naman ako doon sa kabila. Lilinisin ko na naman doon yung uh, mga kapayas, papaya ko na tanim doon. Kasi yung doon sa kabila, malinis naman yun doon eh. So Tuloy-tuloy lang tayo sa pagtanim. At least kahit papano, ayan oh, kahit sinira ng ulan at uh, dinaanan tayo ng baha, meron pa rin silang bunga. Nagbigay pa rin sila ng bunga mga kapaps. At nagpapasalamat pa rin tayo sa buong may kapal na kahit papano mayroon po tayong ma-harvest pagdating ng araw ay mag, maghihinog na ito. So tuloy-tuloy lang. Tuloy lang tayo sa pagtatanim. Tayo titigil mga kapaps. Uh, kahit talo, parang ano lang to eh. Uh, parang libangan ko na lang to. Libangan, pero wala naman akong sweldo. <laughs> Parang naglilibang lang ako dito sa probinsya kaysa uupo tayo na wala tayong uh, gagawin. Kaya ayan, sayang kasi itong itong mga lupa na ito dito kasi dati napakagubat ito eh. Napakagubat ito as in, pati yung doon. Pero hindi sa amin tong lupa na ito. Uh, nakisaka lang ako dito at pinaalam ko naman sa may-ari na kung pwede taniman ko ng taniman ko yung lupa nila kasi sayang naman yung yung lupa kasi napakagubat, napakasukal ng gubat po dito mga kapaps. Talagang napakasukal ng gubat. So sa paunti-unti ko na paglilinis, ayan, yun naman malinis na hanggang doon yan sa kabila sa may kubo ko. Grabe ang napakasukal ng gubat doon. Saka ito, itong bukid na to, uh, tinaniman ko ng mais at saka saging sa unang vlog ko. Grabe, napakasukal ng gubat dyan. Pero tingnan nyo ngayon, malinis na. Ayan, sa pagtsatsaga, mga isang buwan ko rin siguro na gapas ng mga damo dyan bago ko nalinis mga kapaps. So ngayon, malinis na. Ayan. Sa sunod na taon, makikita na yung mga saging ko na tanim dyan, malalaki na. Saka latundan lang naman yung saging tanim ko dyan. Saka dito sa baba ay saba. Kasi hindi ko nagardinan. Gawa nga inaabot ng tubig baha. Kaya ang tinanim ko saging na lang. Kaya nito. So ito siguro tong ilalim ng aking uh, papaya mga kapaps ay magtatanim po ako dito ng kalabasa. Sa ilalim to ng papaya kasi sayang yung space. Sayang naman kasi yung space at saka malinis naman. So sa taas naman yung papaya. Kasi dati nataniman ko na rin ito itong mga nakaraan ng ano, na-alternate ko papaya, kalabasa, papaya, kalabasa. So nawala na yung kalabasa, naiwan yung papaya, di lumaki na yung papaya kasi sabay ko tinanim yung papaya at saka kalabasa. Hindi nung naharvest ko na yung kalabasa, naiwan na yung papaya, lumaki na ngayon, may bunga na. Pero yung kalabasa ko wala na. So taniman ko ulit. Kasi sayang kasi ito eh. Na walang tanim yung ilalim. Kagaya yung tinaniman ko doon na ano, ampalaya. Yung ilalim, tinaniman ko rin ng sili. Sa taas naman yung ampalaya. Pero yung ampalaya ko noon ay ano na rin, uh, pinatay ko na kanina, pinagpuputol-putol ko na yung puno. Kasi matanda na at saka hindi na maganda yung bunga.
Para malinis ko na naman siya ulit. Pero yung sili, naiwan pa rin sa baba kasi namumunga pa eh. Sayang. Saka na, dito na naman ako magtanim ng ampalaya. Dalawang plat lang pero pahaba. Saka yung sitaw natin, ayan o. Na-harvest na naman kanina ng tiyuhin ko. So yan lang mga kapaps. Uh, update dito sa aking uh, maliit na farm. Ayan, ang mga manok. May mga manok din ako dito mga kapaps. At nag-alaga rin ako dito ng mga manok. Siguro nasa nasa mga sixty plus na, na piraso na. Kasi meron na naman akong dalawang inahin doon na napisa. fourteen, fourteen piraso yung sisiw. Bukod pa itong mga naunang pisa na, saka yung mga malalaki na. Tapos may limlim na naman ako doon, isa. At saka mayroon na naman ako doon isang inahin na nangingitlog na naman. So tuloy-tuloy lang. Alaga tayo na kung kahit anong pwede natin alagaan. Kasi marami ng manok. Ah, yung konsumo ng manok na mais ay isang linggo ay sampung kilo. <laughs> Yung kinikita ko dito sa mga bunga ng tanim ko, napunta naman sa pakain ko sa aking manok. Kasi linggo at uh, isang linggo nilang pagkain na mais is ten kilos din na mais yung nauubos na kukonsume nila. So sa isang linggo, nakapag-income din tayo kung minsan ng mga tag three hundred, sakto lang din sa pagkain natin sa manok. So tuloy-tuloy lang tayo, kagaya bukas. Baka mayroon na naman tayong two fifty or three hundred bukas dito sa sitaw. At meron na naman tayong pangbili ng pangkain ng ating manok. At saka yung iba naman ay bigas. <laughs> So yan lang mga kapaps. At, at bye bye mga kapaps, and God bless. At ingat po kayo. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking uh, YouTube channel, uh, Dong T V Vlogger, at saka sa aking page na Dong ay Papa Dong Vlog, at saka yung isang page ko ay Idong Vlog. So maraming salamat mga kapaps, and God bless. Ingat, mag-ingat po tayong lahat. God bless po sa inyong lahat.